Kasipag mo naman. Ano pangalan mo?
Zero.
Ha?
Zero.
Jerome? Kasipag mo. Ano yan? Tinda mo na yan. Patola. Baba mo. Baba mo nga. Baba mo. Ah, may kamote pa. May kamote pa. Taga saan ka?
Juliana po.
Malayo rito yan. Malayo. Nilakad mo lang. Eh, ba't ikaw?
Hindi po nakamotor po.
Ha?
Nakamotor.
Ano motor? Ba't ikaw ang nagtitinda?
Patinda.
Ah, patinda. Magkano kinikita mo rin?
Na po.
Magkano kita mo?
Sandaan po.
Ha?
Sandaan.
Sandaan? Pag nabenta mo lahat yan. Madi, magkano lahat yan? Magkano isa?
Thirty-five.
thirty-five, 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 one, two, three, four, five. Tapos, uh, ito, one, two, three, four, five. Magkano lahat yon?
Seventy.
one,
One forty.
tsaka
Seven po, thirty-five.
thirty-five, one, four, one seventy-five, ano? Eh, yung kamote.
Twenty ko po.
twenty-five, di isang daan.
Opo.
Magkano lahat yan? Uh, one seventy-five, tsaka isang daan, two seventy-five.
One.
two seventy-five. Ah, sige, papakiyawin ko na, ano? Ah. Okay na, papakiyawin ko. Bigyan kita ng ano. Wala akong pera rito, pero five hundred. Bigay ko na sa iba. Okay lang. Sandali, ah. five hundred. Pero, ang kukunin ko lang, ah, dalawa nito, saka dala, dalawa niyan. Ah, sa'yo na rin yung iba, ano? Ano? Okay lang. Kukuha ko ng dalawa nito para matikman ko yung ano mo. Yan. Tapos itinda mo uli yan, de may kita ka pa. O yan, five, five hundred na yung ibinigay ko sa'yo, ano? Sige, sandali. Sus, ala ka ba supot?
Wala.
Ah, sige, sige, okay na. Sige.
Ito po.
De, may pa, meron ka, may, may pera ka na, ah. Pwede ka na umuwi. Sige. Tara po, kain tayo ng patola.